Paano i-save ang mga account at password na ginagamit nating pang-login sa ating mga cellphone tulad po ng Facebook, Google, Messenger, WhatsApp, or kahit po yung mga laro mga lods na ginagamit natin na inilalagin natin, pwede po natin yan mga lods i-save sa ating mga cellphone. Para po in case man na makalimutan nyo yung inyong mga password or ang inyong mga account, hindi nyo na po kailangan pang mag-recover. Ang gawin nyo po, i-save nyo na lang po yan para po automatic pag naglalagin kayo, automatic po nagsasuggest po yan, or pwede nyo pong puntahan para makita nyo kung ano po yung account and password nyo ng application na yun. Okay? So paano po yan gawin mga lodis? Ganito lang po. Pumunta lamang po kayo sa setting ng inyong mga cellphone. Open nyo po. Pagdating nyo po dito sa setting ng inyong mga cellphone mga lodis, hindi lahat pare-parehas ang setting natin. Pwede nyo pong i-search dito ang account. Okay? So ang account naman sa akin ay nasa pinakababang part na yan. Pwede po kayo pumunta dito sa password in account or pwede rin po kayo pumunta dito sa Google. Isa-isa lang naman po ang pupuntahan yan. So dito na po ako sa Google. Ayan. Pagdating po dito sa ating mga Google mga lodis, i-click mo po itong uh, Manage Your Google Account. Pagdating po dito, uh, scroll lang natin ito pagilid. Ayan. Punta tayo dito sa Security. Ayan, click natin yan. Pagdating dito sa ating mga security mga lodis, i-scroll up lang po natin. Hanapin po natin ito. Ayan. Your Save Password. Ayan po. Password Manager ng ating mga Google. So, i-click lang po natin yan. And then, mapupunta tayo dito sa Password Manager ng ating mga uh, Google Account. So, first thing na gagawin natin mga lodis ay i-click natin tong setting gear na yan or setting icon na yan. Ngayon, i-click po natin itong offer to save password. Ito po, pag maglalagin tayo ng mga application, magsasuggest po yan mga lods kung gusto mo bang gamitin yung account na yon. Di ba minsan uh, may nakikita tayong nag, pag maglalagin tayo ng Facebook, nang uh, maglalagay tayo ng password in username, may naglalabas o pop up po na uh, account doon na pindutin lang natin, automatic maglalagay na yung username and password. Okay? So hindi natin kailangan pang mag-type. So i-click mo po yung offer to save password kung gusto niyo pong gamitin yon. Kung gusto niyo naman manual, every time na makalimutan niyo, punta niyo dito sa Google, oh, pwede rin po yan. Pero mas maganda kasi itong naka-offer to save password and then sign in automatically po. Ayan. Pag naka-turn on po yan mga lodes, pag click mo account yan, automatic magsa-sign in yun. Hindi nyo po kailangan pang mag-login ng uh, or maglagay pa ng mga password in account or username. So, back nyo lang po. Ngayon po, para po ma-save nyo yung mga password in account ng mga application nyo dyan, i-click mo po yung plus sign. And then dito lods, maglalagay tayo dito ng uh, ating mga username and password. So dito po muna tayo sa site. So i-click po natin tong select apps na yan, app na yan. Click mo yan. And then dito po, lahat po na makikita nyo dyan na application, yan po ay naka-download sa iyong device or sa cellphone mo ngayon. Ah, lahat po yan mga lodes. So piliin mo na lang po kung anong account po ang gusto mo pong i-save. Halimbawa, Facebook or Google One or ano man po, uh, Messenger, yan po. Pwede nyo pong i-save ang mga yan, mga laro. So lahat po yan ng application lalabas dito. Kung mag-add pa kayo ng ibang application, lalabas din po yan dito. Ha? So halimbawa, Facebook, yung account ng Facebook ang gusto kong i-save para lagi ko nakakalimutan ganun. Eh, click mo lang po yan.
And then, mapupunta na po yan dyan. Ayan, site na yan ng Facebook app. Ngayon, ilalagay na po natin dito yung ating mga username or yung ating mga email or number po, kung number man po ang ginagamit natin as username. Pwede rin po dito load sa profile link kung anong gusto nyo pong uh, gamitin. Halimbawa, email na lang ang lalagay ko. Halimbawa, VarTin. And then, dito sa password, siyempre, yung password ng inyong mga account. Ha? Dapat po, tama pong ilalagay nyo dito para po pag click nyo to, uh, automatic maglalagay. Kasi pag mali po, hindi po yan magsa-sign in. Ha? Halimbawa, ang password nito ay, mag-create tayo ng password, ganyan, December, uh, ito yung password natin, twenty-five, twenty, twenty-three, ganyan po. Yan na po yung magiging password. Automatic po, yan na yung mag-pop uh, up na password doon, okay? Yan po. So ngayon, kung gusto nyo maglagay ng note, kayo na po bahala. Halimbawa, subscribe nyo naman ako dyan or follow, ganun. Okay na po bahala mga lodis, ha? Ngayon, pag okay na yan, nakaset up na yan, i-click po itong save button na yan. And then, automatic mga lodis, mapupunta na siya dito sa Save Password Manager ng inyong mga Google. Yan. Pag dyan po, pwede nyo na po yan balikan mga lods in case may nakakalimutan nyo yung account, open nyo lang yan. And then, lalabas na po lods yung ginawa mong account ng inyong Facebook. Yan. Or anumang account na uh, sinave mo po. Okay? So, ganun lang po lods ang gawin mo para po i-save yung mga password and account ng inyong mga application in case man na makakalimutin kayo. So, sana po natulungan kita lods. Kung may katanungan ka po, pwede ka po mag-comment sa comment section ng video na to at sasagutin po natin yan lods. Sa abot ng ating mga kaya. So, hanggang sa muli. Much love. God bless.